Yes, nakalipat na tayo ng bahay. At ang ganda mo na ating pa-background for today's video. Pero gabi na. And sa totoo lang, itutulog na ang mga lolo't lola nyo at sa Japa Boy. Kaya bukas na tayo magkikwentuhan kasi night-night na. And good morning, good morning, good morning! Ayan, kita na natin ang araw. Kita na natin ang sunrise dito sa kitchen natin. Yes, nasa kitchen ako. At yan yung ating kapitbahay, mayaman. And yun nga, kahapon nga hindi ako nakatulog sa paglilipat kasi nga may work ang lola nyo. At kaya ngayon ako babawi. Oh no! And ito na nga ang alwasan ng mga gamit sa kahon. Ang dami kong aiimishi. And while si Lolo naman ay in charge sa cooking. And let's go. Gutom na ang lola nyo. Gutom na pala kami lahat.
Oo. Alin ang ilalaman?
Oh, lampas ko naman. And sabi nga ni Lolo, magtatabas daw siya ng mga halaman. Eh, naispatan niyo ba ang pag-garden ng lola niyo? Ayan o. Medyo nasisimulan ko na siya pero busy pa ako sa mga damit. Kaya dito muna ako sa loob. And yes, gala-gala muna tayo. Iwanan natin muna ang emission. Let's go. And aura muna ang lola nyo. And yes, may kaunti tayong mga pasilip sa bahay natin. Pero saka na natin i-house tour. Busy pa.
And yes, papunta nga tayo dito sa Kaitoke at pupuntahan natin ang Cherry Blossom. Yes, dito sa Aston Norwoods. And first time ni Rapa Boy dito. And habang pumapasok tayo, pakikita ko muna yung mga pictures natin noon nung last nating punta. And nung last time nga, hindi natin kasama si Rapa Boy, kami lang ni Lolo ang pumunta dito. And this time, ay magpapagabi tayo para makita natin yung night view. And andyan ang buwan at andito na tayo sa parking. Let's go na!
twenty na.
Grabe.
Oh yeah, we were here for a while.
Mamaya dyan maganda paggabi.
Yes, this is it. Ang ganda! O, diba? Ang ganda na ating picturean dito. Hintayin mo natin yung mga boys kasi iihi sila. Mga ihi. Ganda naman ang camera. Naka, nakarami na si Rafa ng video, ng picture. Dati videohan mo ako. Dati videohan mo. Okay na.
Hmm.
Let's go!
Picture pala ako ata dito. Tayo natin sila. Eh!
Yes, ang ganda. Ah, si Rapa. Rapa! Baka gumulong ka. Bata. Ah, nagmuni, muni, muni. Muni, muni. <laughs> Ang pogi. Dala, picture lang ako doon eh. Oh. Let's go na.
Ito lang ilaw.
Uy, busy-busy yung dalawa, oh. Ang ganda. Ang ganda doon.
Yan, dali. Iyong ano yun. Picturean.
Ang dilim doon.
Ano, ano, mamaya na gano'n.
Nga tayo dalawa.
Naka dyan.
Hihi! Jowa-jowaan. Dito tayo, ikot tayo. Hihi! Ano, picture?
Hmm.
Ah, bakit ikaw?
Ano kasi?
Ako nga din,
Bihira mapilit.
Pahawak kayo, pahawak kayo ito bago kami tayo picture din.
picture. Ang ganda. Ang galing nga, mami. Ang galing na naisip mo.
Medyo.
Anong sounds?
Tayo.
Oh, yung... Hindi, dapat din sa may ano, din eh. Ito, din eh.
Oh, against the light nga, hindi nga makita cherry blossom.
Kaya mo na. Oh, picture.
Guesting nila sa video natin.
Ayun na, maganda po dun.
Uy. Pag maganda. Buti naman, binuksan ah. Ah, pogi pala nun. Kaya pala tumibok ang puso ko.
Saan?
Ikaw pala yan. Yan, dili ko sa pwesto ko. Uy, busy-busy sila. Ah, wow, ganda babae. Focus natin si Ann. <laughs> Kaya, inubo na. Naiihi na ako.
Ay, ang ganda niya, no, no? Pero pataas yan, kaya sa totoo lang, hinihingal na ang lola nyo. At pagkakataon lang yan, syempre picture-picture pa rin, pero hingal na talaga. And bukod pa dyan, eh, eh, na ang lola nyo, kaya walk-walk tayo at pagtaas dyan, yan ang ating view. More cherry blossom and with effect, merong mga ilaw. And may mga jumps dyan kasi may presentation. And sa next year na mapapanood yun, syempre tipid-tipid. Syempre, dapat may part two. And yes, marami pa kayong makikita ang mga video and mga ganap. And abutin tayo ng dilim talaga dyan. Tingnan natin kung anong effect ng mga lights sa ating mga papasyal dito sa garden. Dito sa Aston, Norwoods, dito sa Kaitoke. And please like, share, subscribe our YouTube channel, pati yung aking Facebook. Until next time. Yes, thank you. Thanks for watching. Bye.